Ipinahinto muna ni Senate President Chiz Escudero ang pagtatayo sa bagong gusali ng Senado sa Taguig dahil sa lumobong gastusin sa proyekto. Hindi raw itutuloy ang konstruksyon hanggat hindi natatapos ang inutos niyang review. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Halos buo na ang itinatayong bagong gusali ng Senado sa may Fort Bonifacio sa Taguig City. Kapag natapos, ang New Senate Building ang nakatakdang maging bagong tahanan ng Senado mula sa kasalukuyang opisina nito sa GSIS Building sa Pasay. Pero sa flag raising ceremony kasama ang mga empleyado ng Senado kanina, mismong si Senate President Chiz Escudero na ang nagsabing malabo pa raw silang makalipat sa lalong madaling panahon. Marami pa raw kasing kailangang resolbahin sa proyekto.
Hindi totoo na makakalipat tayo sa bagong gusali, lupa at building ng Setyembre. Hindi rin totoo na aabot tayong makalipat bago matapos ang taon. Kahit hanggang 2025, sa palagay ko'y hindi pa rin.
Ayon pa kay Escudero, nagulat siya sa laki na pala ng gastusin sa pagpapatayo ng New Senate Building. Mula sa orihinal na 8.9 billion pesos noong 2019, mahigit doble ang tinaas nito na aabot na sa higit 23 billion pesos ngayon. Sa ngayon, 10 billion pesos na raw ang naibayad ng Senado para sa proyekto. Nagpagawa ng sariling gusali ang Senado para hindi na ito gumastos ng bilyong-bilyong pisong renta sa GSIS. Sa ngayon kasi mahigit 127 million pesos ang binabayarang renta ng Senado kada taon. Pero dahil sa laki ng diferensya sa required na budget noon at ngayon, ipinatigil muna ni Escudero ang pagbabayad at konstruksyon sa New Senate Building. Ipapareview muna sa Senate Committee on Accounts ang proyekto.
Nauuhiyan lang ako. Nakakagulat at masama sa panlasa na gagastos ng ganito kalaki ang Senado. Nais kong tingnan muna at suriin ito ng husto kung talaga bang nararapat, angkop at kung papaano ito mapababa.
Paglilinaw ni Escudero, wala silang nakikitang anomalya sa proyekto. Gusto lang daw niyang ipabusisi ang mga detalye nito para malaman kung pwede pang mapababa ang gastos para rito. Una na kasing pinuna sa report ng Senate Accounts Committee na may mga binago ang kontraktor ng New Senate Building sa detalye ng proyekto. Nagresulta raw ito sa karagdagang gastusin na aabot sa 833 million pesos. Ang Hilmarc's Construction Corporation ang kontraktor ng New Senate Building. Sila rin ang kumpanya na nadawit sa umano'y overpriced na parking building ng Makati City Hall 2 na inimbestigahan sa Senado noong 2014.
Wala akong binibitiwang akusasyon laban kanino man. Subalit nagulat lang ako at hindi naging magaang na tanggapin ko bilang tagapangulo ng Senado Na gumastos ang pamahalaan mula sa kaban ng bayan ng ganito kalaki.
Pabor naman si dating Senator Ping Lacson na reviewin ang tinatayong gusali. Siya rin kasi ang dating Senate Committee on Accounts Chair ng pasinayaan ng konstruksyon sa New Senate Building. Pero paliwanag niya, normal na lumobo sa 23 billion pesos ang presyo ng proyekto dahil kung dati 90,000 per square meter lang ang presyo ng lupa sa Taguig. Ngayon, posibleng umabot na sa 500,000 pesos per square meter. Pero kung si Lacson pabor, tila nagulat naman si Senator Nancy Binay sa mga pahayag ni Escudero. Si Binay ay dati ring chairperson ng Senate Accounts Committee. Giit niya, senador na raw noong 2019 si SP Escudero at matagal niyang alam na 8.9 billion pesos ang nakalaang budget para sa gusali pa lang. Iba pa raw dito ang gagastusin para sa ibang bahagi ng proyekto. Sa kabila nito, handa naman daw siyang magpaliwanag ng direkta kay Escudero kesa ang makinig ang bagong leader ng Senado sa mga bubuyog at nagmamarites lang. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.